Good morning! Ayan guys, ito yung menu ko for today. Happy Monday everyone! Nagmi-mute ako guys, inedit ko lang tong video ito kasi naggagawa po yung mga tauhan ng hollow block. Kaya maingay po talaga guys, masakit sa tinga. Sinubukan kong hindi edit kanina, kaya inedit ko na lang. Ako ay nagluto ng munggo para sa mga tauhan. May ulam naman na nagkuha naman kami sa karinderya na ano sa amo namin kasi mayroon din silang karinderya. Pinakuha yung isang boy. Tapos sabi ko magluto na lang tayo munggo para may sabaw kasi hindi biro yung trabaho nyo, kaya pinagluto ko sila ng may sabaw. Bali yung manok na yan, 1/4 yata o half lang, hindi ko inubos kasi sobrang dami na. Tapos ayan na, ginisa ko na siya guys. Di ko na na-vlog sa inyo paglagay ko ng munggo at saka yung kuan. Kasi nagmadali na ako guys kasi siyempre malapit na mag alas 11. Kailangan alas 11 makaluto na talaga ako kasi alas 11 kailangan kakain na sila guys para makapahinga sila ng 1 hours. Kasi babalik naman sila ng 1 PM. Tapos nilunod ko na rin yung alugbati. Kailangan pag nagluluto tayo with pagmamahal sa niluluto natin. Baka iniisip niyo naman sa iba. Kailangan love na yung ginagawa mo. Parang nagmamahal lang yan guys. Kapag marunong ka magtimpla sa pagluluto o sa pagmamahal, mag-click talaga kayo. Pero kung hindi, wala. Wala talaga mag-click. Kaya ganun lang yun. Parang ganun din yun pag nagluluto ka. Kung gusto mo yung niluluto mo, sasarapan mo. Oh. Diba? Nilagyan ko yan siya guys ng kalabasa, alugbati, daming halo-halo, may kapayas, papaya, kung ano-ano pa. O, yun lang. Hello, hello, hello mga kaibigan, mga ka-guys, guys, guys. Welcome naman again sa aking vlog for today. Happy Monday everyone. Kumusta ang inyong Monday? Ang aking Monday ay duty na naman ang inyong lingkod dahil pinapa-duty naman talaga ako ng aking amo kasi marami ako doon labahin, plansahin at magluto. Ayan na nga. Pagkatapos ko mag-ayos, magwalis, maghugas ng plato, siyempre gagawa ko ng paraan dahil tapos na maglinis sa mga loob, sa CR. Ngayon, marami ditong cobwebs dito sa area na itong lantay na to guys. Diyan nila nilagay yung mga mga rice cooker sa ibabaw na yan. Kaya nililinisan ko kasi marami daw hindi nakadaan ng 1 year. 1 year puro yan hindi nalinisan o higit na guys. Kaya nilinisan ko siya guys. Tapos dito dumating ang amo ko. Nagulat siya kasi sabi niya nang daw, inano mo na yata.
At narinig ko guys kasi na siya sa akin, guys. Kasi yung nakaligtaan ko po sa post. Tapos, sa kusina. Kasi sa trabaho, tuloy-tuloy lang, guys. Talagang pursa kasi malapit na natin ang pursa ko. Ako na bahala mag-organize sa gawain ng bahay niya. Maliban lang yung pinakailangan gawain sa akin. Ganun po yung aking ugali, guys. Kaya kung kayo ay kasambahay nyo, guys, kailangan maging loyal tayo sa amo natin. Kahit wala yung amo natin, gagawa tayo ng trabaho at lalo na mga kahit simpleng ano lang mga amo ngayon, mayroon na sila CCTV dito sa bahay nila. Kahit wala pa naman ako rin, guys. Ano talaga ako pagdating sa trabaho, guys, talagang ganun ako. Masipag talaga ako, lalo na sa pag-ibig. Sana all, sana all. Joke lang, guys. Inaaliw ko lang, guys, sana mag-enjoy kayo kasi pag voice over ko nito talagang pagod ako. Pero gusto ko ipakita sa inyong lahat kung ano yung mga pinagagawa ko sa bahay sa bilang isang ina na kahit masakit lang, sige lang, go pa rin. Kaya naman, maawa naman si Lord sa akin kasi alam niya na matulungin akong tao at higit sa lahat, mabait ako, lalo na kapag tulog. Kayo, bait ba kayo pag tulog? Hindi kayo mabait dyan. Mabait ba kayo guys? Para 24 na. Malapit na matapos ang 2024. Mga 25 na, naku, magbago na tayo. Magsipag-sipag na tayo sa buhay para umasenso naman tayo. At ayan na nga, mag alas 4 na, malapit na ang out ko. Ayan, binidyo ko muna dito. Ito yung mga truck nila dito, guys. Located ba dito sa Vista Alegre, Barotac Viejo, diba? MGS Sand, ang pangalan ng kanilang kumpanya nila dito sa ano, guys, mga vlog. Ayan, mga truck dito sa unahan pa konti. Ayan, sasakyan nila yan. Doon sila sa loob. Tinatawanan nila ako kasi nalaman nilang nagba-vlog ako. Vlogger daw ako. Tumatawa yung amo ko babae kasi bata pa siya sa akin, guys. Ayan yung pangalan, guys. O, tingnan nyo. Yan yung kanilang pangalan dyan.
Yung ganda. Puso ko ay parang sa 5, nandito na ako, mga guys. Hindi mo inubos yung balon mo, nak. 34 na, guys. 4:20 ako umuwi. Ang dami-dami kong tupiin ah. Ayan oh. Ang dami pa dyan, guys. Oh. Ayan. Ang dami dyan. Nandun pa nakasampay pang iba. Di ko pa nakukuha. Maya na, pahinga lang muna ako saglit. Pahinga-hinga lang muna kay napagod ako.
Kasi pagdating talaga sa trabaho, talaga hindi ako nagpapautos-utos guys. Ako kusa, pinangkalkal ko dun yung mga gamit nila kasi ang daming mga cobwebs. Wow, cobwebs. Sabi ng amo ko, ate, ang nang, kasi magulang ako sa kanya. 20 plus pa lang siya eh. Huwag ka munang umalis ha, baka di ka magtagal kasi buntis siya guys. 4 months. Kaya sabi niya sana magtagal ka dito kasi good for 4 months ka dito. Tuwing uwi namin sa bahay, malinis ang bahay kasi hindi sila nagtatagal, ilang araw lang sila dyan kasi dami silang bahay guys. May sa Pototan, Iloilo, mayroon din sa, di ko alam saan pa yung ibang bahay nila. Marami silang negosyo, kaya tiwala sila sa akin. Bukas mamlansa naman ako doon. Parang ayaw ko sanang mag-duty bukas. Siniya, duty ka lang kasi andyan sila. Nahiya naman ako kasi kung wala sila. Nagtatrabaho pa rin naman ako, pero mas maganda kasi pag nandyan sila para kahit papaano nakikita nila yung mga ginagawa ko. May kamera naman doon, alam naman nila kung gumagawa o hindi. Kaya yun lamang po muna ang ating ma-share for today. Sana nag-enjoy kayo sa pag-watching sa aking many, many vlog.